Hello! Kamusta kayo? Andito na naman ang inyong lingkod, si Ate Pidang, at your service. So, si Ate Pidang ay galing ng palengke. Yan. So, tingnan niyo po yung dinadaanan ko. Pupunta naman po ako doon sa kabilang market. Kasi yung pinuntahan ko kanina na market, hindi kumpleto. So, dito bibili ako sa kabilang market naman ng ulam namin para mamayang gabi. Yung ready to eat na. Ire-reheat na lang. Nagmamadali ako kasi ano oras na, mag-aalas 5 na naman. Katulad ng dati, yung trabaho naghihintay na naman sa akin, hindi pa ako tapos doon. Sa tabing kalsada ako nadaan dito. Lakad ng lakad. Magpatanggal ng bilbil. Oh, exercise na rin to, lakad ng lakad. Pwede rin ako sumakay ng bus, kaso lang ayaw kong sumakay kasi sa bilis ko ba naman paglakad, mauuna pa ako sa bus. Kasi sa bawat istasyon po ay may bumababa. So, hihinto muna yung bus. Eh ako, ang paglalakad ko walang hinto. Kaya, maglalakad na lang, tipid pa sa pamasahe, di ba? Ito yung school ng alaga ko. Yan siya nag-aaral. K3.
Hila-hila ko yung aking trolley. Yan. May bigas ako na binili, may gulay. Yung gulay kasi doon pag hapon na sa pinupuntahan kong palengke, tumpok-tumpok na yon. 10 dolyares, marami na. Kaya uulamin mo siya ng dalawang beses. Lulutuin mo siya sa tanghali, hatiin mo siya yung kalahati naman, o ulamin naman para sa hapunan, yun, nakakasave. Medyo may kaingayan kasi mayroong bus na dumadating. Nadaan kasi ako sa istasyon nila kaya hihinto. Kaya maingay. Nandun yung building ko, ayan, yung building ko dyan. Naka-green light na siya pero ayaw ko tumakbo. Basta tumutunog na yung ting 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 ting. Go pa yan. Dito, red light pa, kaya hindi pa pwedeng tumawid. Actually, bawal talaga yun ang naka-cellphone ka natatawid kasi pag may pulis, huli ka. <laughs> Ayun, hindi na sila nakatiis, tumawid sila kasi nandun na yung sasakyan. Nandun na yung sasakyan nila, kaya kailangan nila tumawid kahit naka-red light. Kaya ako, hindi naman ako nagmamadali. O, ayan, green light na, kaya pwede na akong tumawid. Ito, bus station yan din dito. Buti at walang bus na huminto. May bus huminto, maingay. <laughs> Ayan. So, dahil mabigat ang aking dala, mabigat ang aking dala. So, iki-carry ko naman siya, no? Pas anon. Ay, diba? Bongga. Oh. Ayan. Oh, may supot pa nakasabit sa aking trolley. Ayan. Ilalapag ko na naman siya at hihilain. Ayan. Kasi dito po yung palengke na isa. Itong market. Itong market po ito, malapit po ito sa amin. Kaya madalas dito po ako nagma-market. Kaso lang, doon po talaga ako pumunta sa kabila gawang bibili ako ng bigas. Mahal kasi dito ang bigas. Kaya doon ako sa kabila bumili. Mura lang. Ayan. Hila sa hagdan, hila. Kasi wala naman siyang ano eh. Yung para sa mga trolley o sa mga wheelchair na pwedeng dumaan. Ayan. Ayan, hila lang, hila. Ayan, ayan, ayan. May nakikita po kayong blur dyan. Sa cellphone ko yan kasi sira ng cellphone ko. Pero tuloy pa rin ang vlog, di ba, bongga? Ayan. So, nandito na ako sa palengke. Ano bang... <laughs> Oh, ayun, bibili ako ng isda. Ayun, nagbubulungan sila ni ate. Ano kayang binubulong nila? Wala na ako doon. <laughs> Ayan, dito na ako sa isdaan. Sana mayroon pa akong maabutan. <sighs> Ako'y nahihingal. Ayun. So, dito, ito yung suki ko. Kaya parking muna yung aking salakyan. <laughs> Parking muna ang aking trolley. Kasi bibili ako ng isda. Hello! As usual, what is this? More? No more? Ah, yes, yes, this one. Yes, mancho. Tinuturo ko lang kasi hindi ko alam kung anong klase isda. Ah, bye-bye muna ako ah, kasi busy ng beauty. Bye-bye, babu. God bless.